Ayon sa mga experts, kapag mayroon kang isang nakababahalang panaginip tungkol sa isang tao, ikaw ang naaapektuhan sa pag-iisip nito dahil sa stress o isang kamakailan lamang na traumatic na pangyayari na nagdulot sa iyo ng mga ganitong panaginip. Panaginip tungkol sa iyong ex. Kahit na huminto ka na sa pakikipag-usap sa iyong ex, maaari pa rin silang sumakop sa isang bahagi ng iyong isipan, lalo na kapag ika'y tulog. Ang panaginip tungkol sa iyong dating karelasyon ay maaaring nakakabagabag sa iyo, lalo na kung ikaw ay nasa isang relasyon na ngayon. Ang mga panaginip na ito ay hindi palaging nagpapahiwatig na nais mong buhayin muli ang inyong relasyon. Ito ay maaaring nagpapahiwatig ng pagtatangka mo na gusto mong bawiin ang kapiraso ng iyong sarili na naibigay mo sa kanya noon, masama man ito o mabuti. Panaginip sa isang tao na hindi mo naman kilala. Ang panaginip sa mga estranghero na ito ay halos palaging lalaki. Sa madaling salita, ang mga lalaking estranghero ay madalas na lumilitaw sa mga bangungot, at halos palaging nagpapahiwatig ng pisikal na pag-atake. Ang mga lalaking estranghero ay lumilitaw sa isang code, para sa mga marahas na mga salpukan na nakaimbak sa iyong memorya. Ito ay nagpapakita sa iyong panaginip na hindi palaging sumasalamin sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa halip lumilitaw ang mga ito tungkol sa iba pang mga bagay at mga tao na hindi mo mailarawan ng buo mula sa ordinaryo nitong buhay. Panaginip tungkol sa dati mong kakilala. Ang ganitong uri ng panaginip ay hindi ganoon kalalim ang iyong mga iniisip o mga larawan, katotohanan, na umiikot sa iyong ulo bago ka matulog ay maaaring patuloy na umiikot sa buong gabi. Kapag naman mayroon kang panaginip sa isang tao o kaibigan na hindi mo naman iniisip ng taon, ang panaginip na nalikha ng taong ito ay maaaring nakatagpo mo noong unang bahagi ng araw na nagpapaalala sa iyong utak ng isa mong kaibigan o malapit sa iyo noon. Gayunpaman, maaari itong maging sanhi ng mga hindi komportableng impormasyon o alalahanin na nagmula noon.
Panaginip tungkol sa isang taong mamamatay na. Ang panaginip sa kamatayan ay malamang na mayroon aalis o darating sa hindi tiyak na yugto ng iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais na mawala ang isang bagay sa halip na tao sa iyong buhay. Maaari din itong isang toxic na kaibigan o hindi kasya siyang karera. Panaginip tungkol sa taong kakilala mo. Alam mo bang hindi ka na naginip tungkol sa kanila, sa halip ang mga individual sa iyong mga panaginip ay ang mga representasyon ng mga elemento ng iyong sarili. Kapag ito ay iyong malapit na kaibigan, kapag iyong iniisip ang kanilang pinakamahusay na mga katangian, maaaring naghahangad ka para sa iyong sariling panig. Panaginip tungkol sa taong nawawala. Ang ganitong uri ng panaginip ay nakakatakot, gayunpaman nag-iiba ang konnotasyon depende sa kung sino ang nawala sa iyong panaginip. Kung ang panaginip mo ay nawala ang iyong anak, ito ay isang metapora para sa iyong pagsawalang bahala sa iyong anak. Kung ito ay iyong asawa naman, maaaring kailangan mong tugunan ang panlalaki o pambabaeng enerhiya na dumadaloy sa iyo.